Saan si Nenita?
Ang ganda na pala dito. Ang dami ng ilaw. Ayan, magandang gabi po.
Magandang gabi.
At sinundo ko po si Nenita.
Good evening.
Ayan, good evening po, ma'am.
Good evening po.
Hi, Ned. Oh, kamusta? Kala ko wala kayo dito eh, sa school eh. Ang ganda na pala ng school ninyo ngayon ah. Oh, ang dami ng Christmas light.
Christmas breakfast.
Up. Ayun, oh, ganda na oh. Ganda na pala, Net, sa inyong school ah. Ayan oh. Anet, kamusta naman ang pag-aaral mo ngayon dito? Ha? Masaya ka ba kahit ikaw lang mag-isa dito? Kasi si Maylin, kanina pa umuwi yun. Oh, lagi naman nag-guide sa inyo si ma'am.
Ayan.
Ayan. Kaya,
Nagulat nga ako sa kanya, yung umakyat doon sa room eh. Sinundo ako.
wow.
Oh, ang ganda ni Nenita, oh.
Dapat ganun. Nasaan? Hindi ko nakikita si Nenita.
Ganda, nakasalamin.
Oh, hindi, nakamas kasi siya eh.
<laughs>
Kaya ano eh, oh.
Ah, tanggalin mo nga yung mask mo.
Ayun oh, nakamas si Nenita.
Ang ganda,
Tama naman yan, Net, na pag ano, magmamas ka.
Oo.
Dahil yung nakasalamuha mong iba, hindi mo alam kung may ubo dahil ngayon, uso pa ngayon din eh.
Ang daming may ubo nga. Ang tagal mawala.
Si ma'am, inuubo rin si ma'am. Si pabago-bago po tayo ng klima kaya ganun.
Oo, ang daming bata may
Babay natin guard.
Ha?
ubo.
Babay natin guard.
Ah, babay mo, guard. O, sige ha.
Kasi na natin tatay.
Ano, ano?
Babay.
O, sige, babay na.
Hindi pa nga ano eh.
Ano, hindi pa?
Hindi pa andar.
O, sige, alis na tayo. Bawa mo. Sabi mo, babay.
Ay! Bye-bye!
Ano ba? Ano, okay na, Net?
Okay na.
Okay na. At kararating lang po namin ni Nita. Ayun po si Nita. Hello, bakit ayaw mo magbukas? Ah, ayan na. Ayan, kararating lang po namin ni Nita. Anong ginagawa mo, Mai? Ha? Ha?
Mama.
Anong ginagawa mo?
Sulat.
Wow, busy si Mylene. Ayan. Ikaw naman, anong ginagawa mo?
Nag-ayos ng gamit.
Oh, nag-aayos ng gamit ka. Ayan po, at kararating lang namin ni Nita. At anong oras na? Mag-aalas 8 na. Medyo matraffic po kasi ngayon dahil weekend. Kaya, ayun. At ito nga po si Mylene. Hindi ko alam kung talagang busy siya o nagbibisi-bisihan lang. Kasi yung ginagawa niya parang tuldok-tuldok lang.
Siya, oh, sagutan namin ito. May mat kami sagutan eh.
Wow! May mat kang sasagutan.
Ito kasi yung ano, oh, ito, kailangan isasagot mo yan.
Ayan si, oh. Wow.
Dahil kailangan ito yung anuhin mo, kaya nagaganyan lang ako.
Oh. Oh, busy talaga.
Ilan? 2.7.
Busy talaga si Mylene. Yan ang gusto ko kay Mylene. Talagang napakasipag. Mag-aral. Sana tuloy-tuloy yan, ha?
Ano to, H o N?
Sana tuloy-tuloy yung pag-aaral mo maging masipag, ha? May?
Opo.
Busy po siya. Tinatapos na ni Mylene kasi bubukas naman sila ay maglilinis ng bahay. Pagka ganito pong tamad pag Sabado po. Kaya ngayon pa lang, inaayos niya.
9.56 kg.
Yan ang gusto ko kay Mylene. Advance siya. Dahil kanina pa naman po siya lumabas, kanina pa ang tanghali, kaya ginagawa na niya yung assignment niya para bukas, pahinga naman siya. Dahil yun nga po, maglilinis din sila ng bahay, maglalaba, yun po yung ano nila. At si Nenita po, medyo pagod pa dahil kadadating lang namin.
Pinapanood nila.
Hindi na pwede pumasok.
Eh, bakit hindi ako pwedeng pumasok?
Ayo, diri lang kas gawas.
Nako.
Ay! My goodness.
<laughs> My goodness. My goodness. My goodness.
Malandi ka.
Hala.
Hindi ka, aray.
Hindi ko na papabalikin dito si Nenita pag ganyan ka.
Aray.
Malandi mo pagka gano'n. Totoo, di ba? Kakainis ka eh.
Oh, panis!
Pani!
<laughs> Ano? Napanood mo si Nan?
Magandang mga kababayan, magandang hapon po sa inyong lahat. At ngayong araw pong ito ay nandito kami sa Sitio
Gusto mo pa rin mag-asawa si Nanay Lorna?
Apa.
Bakit?
Ay, hindi maanak eh.
Hindi maanak? Gusto mo talagang magkaanak pa?
Apa, gusto ko may kapatid.
O, edi may boyfriend na nga ang mama mo ulit.
Eh, oh.
Eee, may pangalawa na siya yung papa. Gusto mo may pangalawang papa?
Apa.
Aba. <laughs>
Wala! Sakit naman nun.
Ikay talaga to. Gusto daw niya ulit may pangalawang papa para daw siya may kapatid. Agoy, Maria Kaninita. <laughs> O, ayan. O, ano. O, sige, tapusin niyo yung panonood.
Natin dito sa mga katutubo. Si Nanay Lorna ay wala po dito, nanggaling kami at yung pala nasa Sitio Sandona.
Nia.
Piyesta o nakiaraw ng Sitio Sandona.
Ayan. O, si Nia, ano ginagawa mo?
Panoorin po yung kanyang video na kay Teacher Marian. Si Teacher Mar po yung guro na nakasama namin sa Sitio Sandona.
Yung assignment mo tapos na?
So baba tayo, tingnan natin si Nanay Lorna, ang pinakamagandang katutubo. <laughs> Basta maganda siya. Huwag na kayong magtanong kung saan parte. <laughs> So let's go. Baba na ako ha. Hala, bakit ganun? Parang ang dumi sa loob ng bahay niya. Teka nga. So puntahan na natin ang kanyang bahay. Bakit ganito na? Hindi, ba't mo ako maalala? Bakit ganyan na yung bahay mo? Bakit mas maganda pa sa'yo? Bakit ganyan ang bahay mo? Tingnan mo. Bakit ganyan na? Mas maganda pa sa'yo eh. Ano nga na kayo mga balay? Pwede ba ako pumasok?
Tamo, Mylene, Ninita, si mama mo, malinis sa bahay, no?
Wala rin ako kasabot. <laughs> Sandali lang ha.
Hindi din maintindihan.
Tatanggalin ko lang aking sapatos.
Hindi din maintindihan.
Ito po ay galing sa sponsor natin yung aking outfit for today's
Di ko ayaw, di ko pasulod.
Bakit? Bakit?
Di ko musugot musulod ka diri.
Ha?
Hindi na pwedeng pumasok.
Eh, bakit hindi ako pwedeng pumasok?
Dili. Diri lang kas gawas.
Tinatago ka ba?
Basig makakita ka sa akong uyab na.
Malandi ka. Ano talaga sasabihin ko sa'yo? Malandi ka! Hindi ko na papabalikin dito si Nenita pag ganyan ka. Diyos ko ha. Ang landi mo pagka gano'n. Totoo, di ba? Kakainis ka eh.